Muli, isang magandang umaga sa inyong lahat mga kaibigan. Meron po tayong tatalakayin ngayon. Ito po yung puno ng banaba na hinampas ng hangin ng Rolly, bagyong Rolly. Kaya yung ugat ay nagalaw. Ngayon, ayon sa aking karanasan sa halaman, ang puno na ganito ay dapat nating gawa ng paraan kung paano siya muling sisigla. Kasi nanilaw po yung mga dahon at natutuyo. Ngayon po, ang puno niya ay nandito sa plastic na lang na timba. Ayan po. Yan gagawin natin. Medyo lilinisan natin, ano. Alisin natin tong mga damo. Ayan. Yan po ang gawin natin. Lagyan po natin ng pako dito sa mga paligid. Tusok natin dito, no? Yan. Lagyan natin ito. Alam niyo ba kung anong magagawa ng pako? Kasi ang pako ay bakal. Bakal po yan. Kung ang bakal ay nalulusaw, magiging kalawang. Ngayon, ang posibilidad na makuha ng halaman ay tinatawag nating iron. Ang bakal ay iron sa English. Ngayon, ang gawin natin, sunod naman natin ay diligan natin. Ano?
Okay. Yan po siya. Tuyong-tuyo na. May posibilidad na mamatay. Napansin po natin na ang kanyang mga ugat ay buhay pa naman. Palibasa nga dumaan yung bagyo at medyo nasaktan yung kanyang mga dahon at mga ugat. Pati yung puno ay kaya nagkaganon ang dahon niya. Pero ang gawin natin, diligin natin pagkalagay ng pako. Yan. At abangan na lang po natin ang magiging resulta sa susunod na kabanata. At yung mga dahon niya ay nalanta at natuyo. May posibilidad na mamatay ang ating halaman. Pero ang gawin natin ay ganun nga, lagyan natin ng bakal o pako na kinakalawang para makakasipsip siya ng iron. Okay, maraming salamat. God bless you. Okay mga guys, muli isang magandang umaga sa inyong lahat. At bumalik po tayo dito sa ating pina-improve na puno. Yung pinakita ko sa inyo sa video. Makaraan po na ito ng isang buwan. Isang buwan na po ito. Wala na yung dahon niya ay namatay. At nilagyan natin ng pako. Ayan po yung timba na ating pinaglagyan ng pako, ano. At ayan yung puno niya, yung dalawa.
Ang binalikan ko po ito para ipakita sa inyo na mahalaga ang pako sa ating halaman. Kaya kung makakita kayo ng mga bakal-bakal at kayo naman ay merong mga halaman, ikunin nyo na po yun. Gawin yung kalawang. Na kung gusto nyong ma-improve yung inyong mga video o ang inyong mga halaman, ay lagyan nyo ng mga iron. Yan po, ang iron kasi po ay nakakatulong yan. Kahit sa katawan ng tao, ang halaman ay kumukuha yan ng iron sa lupa. At yung mga bunga niya, mga talbos niya, ay naibibigay sa ating katawan. Kaya yung ating katawan ay lumalakas. Yan. Hindi po ako naglagay ng abono niyan, ha, yung fertilizer. Hindi ko nilagyan ng fertilizer yan. Ang nilagay ko lang diyan ay pako. Yan, gumanda na po yung mga dahon dahil nilagyan natin ng iron o bakal yung kanyang mga ugat. At maraming salamat sa inyong panonood. Sana nakakuha kayo ng kaunting tips tungkol sa kung paano magpa-grow o magpa-berde ng ating mga dahon sa ating puno. O God bless you. Maraming salamat. Please subscribe.